Sabi niya. Maka-live tana ne. Good morning, everyone. Kakain tayo ng ano, pansit-pansitan. Ha? Maganda daw 'to sa ano, uric acid. Kasi masakit yung paa ko. Halos isang buwan na, laging sumusumpong. Sabi nila, itong pansit-pansitan, magaling sa arthritis, sa uric acid. Ha? Ewan ko lang kung kakayanin, kung kakainin ng ano 'to. Ito. <laughs> Parang iba yung lasa. <laughs> Tignan natin. Wala namang ganong lasa. Mapait na konti. Ito kahit saan tumutubo naman 'to eh. Yung pansit-pansitan. Yung iba nga linuluto 'to eh. Medyo may pait. Good morning yan sa mga barkada ko. Yung mga friends ko. Hindi ko friends. Alis. Sarap. Sobra. <laughs> Hindi ko malunok. <laughs> Ito pa. Nagsabi sa akin nito, si ano eh, yung barkada kong nagbo-vulcanize, si Jesse. Yung sa kanya, di siya makalakad, magang-maga. Ito daw yung pinanggamot niya. Natin. Ito pa, minsan pa. Ha? Sarap. Ang dami pa naman, no? Live. Sarap. Mga kaibigan ko dyan sa Marquee. Sarap. Ang sarap. Tikman nyo, subukan nyo. <laughs> Tikman nyo o subukan nyo kung gaano kasarap ang pansit-pansitan. Pangalan pa lang, masarap pansit, no? Pero subukan nyo lang. <laughs> Kung masarap. Ah, ito na naman.
Hmm? May bunga-buhangin pa yata. <laughs> Galing doon sa malapit sa ano. Binalawan ko naman. Malapit doon sa tumutubo to kasi sa malapit sa daan eh, sa kanal. Medyo may ano. Pero, siyempre, lilinisin mo. Hindi sila tumutubo. Sa bato. Ganyan. Subukan nyo guys, pampalis daw ng ano to. Uric acid. So, sobrang bababa yung uric acid mo. Sa mga may arthritis. Katulad ko. Gusto ko makalakad. Wala akong viewers yata. <laughs> Ha? Mamaya, no? Ay, sobra.
Luto na.
Luto na yung luto ko. Kulang lang ako ngayon. Mamaya naman, hindi ko na kaya. <coughs>
Pumiri na ka
Okay. Thank you. Tapos na ako. Mamaya naman. Thank you sa manunood tsaka sa mag-send ng star. Okay? Thank you.